Inilabas na ng Malacañang ang Executive Order number ninety-four na lumilikha sa Independent Commission for Infrastructure o I C I. Nakasaad sa inilabas na E O na may mga ulat na alegasyon at irregularidad, hindi lamang paggamit ng pondo at posibleng korupsyon sa government flood control and related projects na dapat managot. Bagamat hindi pa pinapangalanan kung sino ang mga magiging miyembro ng I C I, ilan lamang sa kanilang mandato ay pagsasagawa ng pagdinig, pagkuha ng testimonya, pagtanggap, pag-review o pag-evaluate ng mga ebidensya, reports at mga impormasyon na maaari nilang imbestigahan.
Samantala, kabilang din sa kapangyarihan ng komisyon ay ang pag-i-issue ng subpoena para mapadalo ang mga testigo, pag-produce ng mga dokumento na kakailanganin para sa fact findings at investigation activities, lalo na ang para sa subpoena ad testificandum at duces tecum. Magrekomenda sa Department of Justice ng mga tao bilang state witness para matukoy ang iba pang sangkot. Magrekomenda o humiling sa kinaukulan na i-freeze ang assets ng sinumang individual na iniimbestigahan o sangkot sa anomalya at humiling ng agarang preventive suspension sa sinumang public official o employee na matutukoy na kailangang imbestigahan. Inaasahan na iaanunsyo ng Pangulo kung sino-sino ang nasa listahan ng miyembro ng komisyon ngayong araw.